Hey, hey! Good morning! Good morning mga kapwa ko soberanong mga mamamayang Pilipino, lalo't higit sa aking mga kahanay sa ninety-nine point nine percent puwersa itsapuera. Or para mas maganda, swakto, baliktarin natin. Puwersa ninety-nine point nine percent itsapuera. Ha? Pilipinong dugong lahing kayumanggi ka ba? Dugong Padre Damaso o dugong Limahong? Hala, sige, kilatisin po natin. Oo, kasi ito ating lahi, medyo nahaluan na ng kung ano-anong mga dugo. <laughs> O kaya tuloy, eh, ang mga pag-uugali, ang pagmamahal sa bayan, ang patriotismo ay nawawala na eh. Doon sa mga ha, nahaluan ng mga dispalinghadong <laughs> dugo, ano po. So, wag na po tayo magpapatumpik-tumpik po. Umpisa na po natin ang kilatisan. Ano po, ang dali lamang ha. Asan ba ang ating umpisahan dito? Ito. Right. So, ito po ating exhibit number one. Numero uno, uno, uno. Hmm. So, ito po yung ating kalunos-lunos na kalagayan sa buong bayan, sa lupang hinirang. Oh, Inamin mismo ni Ombudsman Martires, oh, na maging sa ombudsman may korupsyon. Oh. So, kung ikaw ay talagang Pilipinong dugong lahing kayumanggi, oh, abay, makukonsensya ka. Oh, makukonsensya ka, maaawa ka, no ha? Doon sa ating mga kababayan, sandamakmak po, sa Puwersa ninety-nine point nine sa pwera, dahil sa korupsyon, ha, kalunos-lunos ang kalagayan po nila. Katulad halimbawa ng mga batang ito. Ha, tama naman, kaliliit pa, paslit pa, pero kinakailangan ng mga lakal. Oh, sa basurahan, oh, maghanap ng pagpag para mabuhay. Hmm? Dapat, kung talagang Pilipinong lahing kayumanggi ang dugo mo, abay, makukonsensya ka, maaawa ka, gagawa ka ng kaukulang aksyon para sila ay mahango sa kalunos-lunos na kalagayan. Ganon din po dito po sa ating mga ah, kababayan na wala na ho silang pambayad sa renta. Aha, doon na lang sila nakikitulog kasama ang mga patay. Sa bagay, sa kanilang barangay sementeryo, tahimik po doon eh. Aha, wala pong nagsisiga-sigaan doon. <laughs> Lahat ay mahimbing din. Pambirang patis. Oh. So ikaw ay Pilipinong dugong lahing kayumanggi, no ha? No? Apo ni Lapu-Lapu, abay makukonsensya ka. Oh. At lahat ay gagawin mo sa abot ng iyong makakaya para mahango ang ating kababayan, no ha? Ating mga kadugo sa kalunos-lunos na kalagayan. Eh po ba? Hindi ka magpapauto o magpapaguyo sa mga intsik, oh? Sa mga kawatang kuno'y politisyan. Hindi ka dapat nakikisama na ha, mahiya ka sa iyong sarili. Diba? Hindi ka sasama sa mga ganong kaungasan. O ayan. Nasa tabing ilog ang bahay ng ating mga kababayan. Kalunos-lunos mo kalagayan nila rito. Exposed po sila sa mikrobyo. Sa bagay, iba sa kanila na immune na siguro. No ha? And then, subukan kaya ng ating mga, ng mga kawatang politisyan na tumira rito. Oh. Kahit na isang linggo lang. Oh. Si P B B M, patirahin kaya natin dito na isang linggo. Si Romualdez, si Sara Duterte, si Digong, oh, si Pulong, si Cynthia Villar. Pambihira, oh. So kung talagang Ang dugong nanalalaytay, nanalal, nananalaytay sa iyong mga ugat ay dugo ng lahing kayumanggi. Hmm? Pilipino ka na tunay. Ha? Makukonsensya ka. Lahat ay gagawin mo. Oh. Tingnan mo yung bahay nila. Tabi ng estero. Oh, diyan na rin sila nagboboting-boting. <laughs> Pambirang patiso. At yan po lahat na nangyayari dahil hukumang trial by palakasan ng mga abusado, traidor, drug lord, smuggling lord, land grabber, ah, gambling lord, mamamatay tao, at mga kawatang kuno'y politisyan. Ah, ang uso sa ating bayan. Kabuktutang hukuman. Ah. Ngayon, kung talagang Pilipino ka, abay, makiisa ka rito. Oh, makiisa ka po rito sa ating ah, Puwersa ninety-nine point nine percent ETSAPUWERA. Aha. Vote wisely. Sino si Wisely? Sa mahabang panahon na nadidinig natin yan, wala ibinibigay na mukha eh. Kung sino si Wisely. Anong karakter ni Wisely? Wala po eh. No? Hanggang ngayon, masasabi lang nila na yung may track record daw. Track record po, hindi po sapat na batayan. No, ha? Na ang taong may magaling na track record nung siya ay kapitan, oh, nung siya ay naging mayor, oh, naging gobernador, no, ha, kongresista, hindi po yan sapat na batayan na kapag ka siya ay naging pangulo, ay hindi siya matutukso at hindi siya mangurakot. Hindi po sapat na batayan yun, no? Yung track record. Maging yung matayog na pinag-aralan at lalim na kaalaman sa batas, hindi din po sapat na batayan yan at hindi garantiya yan, no, na ang politiko ay hindi magnanakaw. Oh, ang talaga pong batayan ay kung siya ay juror advocate. Lalo na kung yung juror advocate po ay lalagda ng kasunduan, no, sa sambayanan, sa mga botante, na kapag hindi ko inihain, oh, ang uh, amenda numero uno sa Bill of Rights, ako po ay magre-resign. Ha? O ngayon, bukod sa siya ay juror advocate, no, si Wisely ay anti-China. Siya din po ay pro-impeachment. At siya din po ay pro-freedom of speech. Ano po? At, ang, at tayo po Sa hanay ng puwersa ninety-nine point nine percent ETSAPUWERA ang magiging ha, makinarya, walang pera-pera, ha, politika ng ating team juror. Narito po ang ating pong mungkahi na kanilang ihain sa Bill of Rights. Maghain ng amenda numero uno sa Bill of Rights, Article three, Section fourteen, Paragraph one and two. Dito po sa paragraph one, walang sino man ang maaring kasuhan, panagutin oh, sa kasong kriminal o sibil, maliban na lamang kung meron pong sakdal o kung meron pong akusasyon o sakdal na mula sa grand jury. Ang grand jury po ay binubuo na labing-anim hanggang dalawamput tatlo katao. Oho, na siyang kikilatis kung merong probable cause para i-indict ang kanilang inimbis-, iniimbestigahan ng pasikreto. Ano po? eighteen anyos, oh, marunong bumasa at sumulat, randomly selected. Yan po ang sa, uh, paragraph one. Sa paragraph two na naman po, lahat po na nasasakdal ay pagkakalooban ng pampubliko, mabilis at patas na paglilitis sa hukumang hurado soberano o trial by jury of we, the sovereign Filipino people, labing dalawa katao, mm-hmm, marunong bumasa at sumulat, randomly selected. Para wala pong kinikilingan at wala pong tinititigan o tinitingnan. Ito po, ang hukumang trial by jury of the people ay siya pong pundasyon, esensya at puso ng demokrasya na atin pong ha, hinugot sa bansang Amerika nung tayo po'y binigyan, no, ng kalayaan. Yun ang problema. Oh, kasi bago po tayo ginawaran ng kalayaan noong pong July four, nineteen forty-six, bagaman hindi po isinama sa Bill of Rights ng nineteen thirty-five Constitution, ating karapatan sa trial by jury, ang mga politiko po noon hindi makaporma. Bakit ho kanyo? Abay, lahat ng desisyon ng korte reviewable sa Pilipinas. Oh, yung desisyon ng Korte Suprema sa Pilipinas, reviewable sa U S Supreme Court. So hindi makapalag, hindi makagalaw ah, ang mga kawatang kuno'y politisyan ng mga panahong yon. Pero tingnan nyo naman, noong pong naigawad na yung ating kasarinlan, doon na po nag-uumpisa ha, na ginagamit na ng mga kawatang kuno ay politisyan ang hukumang Trial by palakasan. Hindi po ba? O, kung kaya nga, ah, <clears throat> lalo na matapos ang, ang panahon ng Hapon, panahon ng Hapon naman, eh, bago pa tayo nagawaran ng independence nun eh. Di ba? <clears throat> O, ngayon, panahon ni Marcos. O, ano nangyari? Abay, gamit na gamit ni Marcos ang hukuman trial by palakasan. No? So, pumasok ang people power. O, binago ang saligang batas, ginawang nineteen eighty-seven Constitution. The same mistake happened again. O, sinadya, palagay ko ha, o, ako paniwala ko talaga sinadya nila ipagkait ang karapatan sa hukumang hurado, o, nat nating mga soberanong mamamayang Pilipino, no, para patuloy pa rin sila makapagnakaw, makapag-abuso, no, nang hindi sila napapanagot. Ayan po ang ating problema. Oh, sabihin niyong mali ako. Oh, di po ba? Eh, so, malinaw na malinaw po yan. No, ha? Lahat po oh, ng mga kawatan, traidor, mamamatay tao, drug lord, land grabber, na kunoy mga politician. <clears throat> Ako, agarang himas riyas po yan. Kung tayo'y juror na. No? Kahit itaga pa sa bato. Eh so, <clears throat> ang ating pong, ang aking pong hirit naman sa inyo, iboto natin yung mga juror advocate candidates lang. At ang kumak-, kumasa pa lamang sa ating pong challenge, ha, Juror Advocate Candidate Challenge, <clears throat> pagka-senador ay si uh, Colonel Gringo Honasan, Colonel Ariel Querubin. Sa party list naman, si Greco Belgica, at sa pagiging uh, congressman ng second District ng Parañaque, si Flor Folay Baguio. <clears throat> Ito po ang aking iminumungkahi sa inyo. Right? Ngayon, siyempre, hindi po natin maitatatwa, no po, na magkaka-Hello Garci na naman. Hello Garci, yeah. No? Yayariin na naman po tayo. Bakit kamo? Ayaw pa rin ipatupad ni Comelec Chairman George Calabasa Garcia ang uh, Republic Act nine three six nine na kung saan ang section, sa Section thirty-one ay nakaukit aha, ang manner of counting votes. At malinaw na nakalagay doon na yun pong chairman ng B E I, mga guro po yung B E I, ma, Babasahin niya ang balota, uunahin niya yung four national candidates at itatali ang boto ng poll clerk na membro din ng B A at nung third member sa harap ng mga watcher at ng publiko. Oh, so, kaya pala hindi na ginagalaw oh, ni uh, pambansang uh, ate, pambansang manang Imee Marcos sa kanyang komitiba de Pistejos ang hybrid election law. Kasi twenty oh seven pa sa pamamagitan nitong R A ninety-three sixty-nine, hybrid na po election. <clears throat> Sa mga presinto, manual ang counting at canvassing. Ang electronic yung pagpadala. Aha. Oh. Malinaw na malinaw po yun. At hindi po maitatanggihan ni George Calabasa Garcia, oh, ating mga sinasabi dahil nga ito nga, nabuking siya eh. Opo, yung I P address one nine two dot one six eight dot zero point one, nabuking ang kanilang ah, pambababoy sa ating mga sagradong boto. So, bilang antidote para hindi po sila makaporma, no, ang gawin natin, mula ngayon hanggang sa araw ng eleksyon, ilagay po natin sa ating mga Facebook at iba pa mga social media account kung sino po ang ating iboboto. O, ng mga senador, confine muna tayo sa mga senador, no? And then, pero wala namang pumipigil sa inyo, isama nyo lahat. O kaya pati kongresista at party list, sama nyo na. O, lagay nyo sa mga Facebook page ninyo, Facebook wall ninyo. And then, pagkatapos natin bumoto sa araw ng halalan, ibalanda natin yung ating aktual na ibinoto. Nang sa ganon, abay maghuhunos dili itong mga kumulikotong na ikasang Oplan dagdag bawas. No? Ito po mga lumalabas-labas ngayon ng mga survey. Nako, kanang po yan. Ha? Yan po ay pangguguyo at pang-uuto lamang po yan. Mind conditioning. Oh, si Phillip Salvador daw. Oh, napunta na sa Magic twelve, pambira. Ah, siya po ay convicted ah, with final judgment. Apat yata, kung hindi ako nagkakamali, na kaso ng uh, uh, swindling or uh, estapa, estapador, hinayupak. No? So yan, antimano, hindi dapat yan pinayagan ng Comelec na tumakbo. O, kasi may kaso eh. Hindi lang may kaso, convicted eh. Ha? On a final judgment. Ha? <clears throat> Kanya lang, siyempre. Pera-pera rin lang nangyayari dyan sa Comelec eh. Ha? <clears throat> Ay, nako naman naman ako. And so, Sana you. Ayan. Tandaan po natin yan. Wala pong tutulong sa ating hanay. Uh, ninety-nine point nine percent it's sa puwerang Pilipino. Uh, kundi tayo mismo. Alam nyo, pag tayo po ay nagkaisa, ha, sa dos mil twenty-eight, oh, ang sandamakmak na boto po ay nasa atin eh. Hindi po ba? So kapag nangyari po yon, oh, ayan oh, saan ba yun nilagay ito? Uh, tingnan natin. Ayan ha. Sandamakmak po ang boto na meron tayo. Salat man po tayo sa kwarta, pero ang, na, na, ang nagpapanalo naman na kandidato, boto. Oho. Pag tayo po ay nagkaisa, tayo na mismo. Imbis puro tayo reklamo na reklamo sa kaungasan ng mga kawatan kuno'y politician, tayo mismo mga itsapera na ang magpatakbo sa gobyerno. Paghandaan po natin yan, umpisa na po natin ang pag-oorganisa ngayon pa lang. dos mil twenty-eight, tayo na po ang magpapatakbo ng gobyerno. O, gawin natin po ang pagkakaisa. No, ha? Hindi lamang para sa ating mga sarili sa kasalukuyang henerasyon, bagkus hanggang sa mga susunod pang salinlahi ng ating lahing kayumanggi, till His kingdom come. Ako pa rin po inyo lagi nakandang maglingkod, Mister Juror, Doctor Sixto Kitkilatis Lagare po lamang, P H D, Public Administration, Honoris Causa. May God bless us all. May God bless Philippines. Dapat lang, juror ka.